Yo, what's up mga kakulikot? So for today's video mga kakulikot is ayusin natin to ng konti, no? Arrange natin ng konti. Lagyan natin ng breaker. So bali itong dalawa ay may tig-iisang solar panel yan. Ito yung dinadala nito is 550 watts. Ay 430 watts pala, tapos ito ay 550 watts. So yung charge nila ay sabay na babagsak dito papunta sa battery. So maglagay tayo dito ng ano, parang terminal para sa kanilang dalawa. Tapos isang wire papunta sa battery. Tapos itong breaker na to mga kakulikot, papalitan natin to ng 100 ampere kasi 40 ampere lang to. Tsaka umiinit siya pag nagluto ako ng rice cooker na 400 watts. So umiinit siya, so papalitan niya ng 100 ampere. So ayan, papakita lang namin mamaya yung before and after. So syempre ito yung before. At mamaya na yung after, alright? So ayan mga kakulikot, ito pala yung bago nating nabiling breaker. So sa lahat ng mga nagsusolar dyan, mas mabuti na maglagay tayo ng breaker mga idol. Ano, ito yung 100 ampere. Yan. Ang laki. So ito yung 100 ampere mga kakulikot. So dito yan ilagay mga kakulikot, oh. Siya, arog mo init pa ni mga kakulikot, no? Ang laki. So kung gusto niyo pala nito, meron tayong link dyan sa baba sa comment section. Alright, thank you. So ayan mga kakulikot, tapos na yung ginawa natin. So nalagay na natin yung 100 ampere na breaker papunta sa inverter. Tapos dito, so ayan, naglagay tayo nitong terminal block. So malakas po yan, matibay, heavy duty. So dito binabagsak yung dalawang controller yan, tsaka ito. So dito binabagsak, tapos siyempre magcha-charge yan dito. So lalagyan pa natin to ng tape, baka magka-short, no? So lagyan natin ng tape yan mamaya. So ayan na. Iuna natin yung mga controller. So siyempre check natin, negative, positive, negative, positive, negative, positive, positive, negative. So siyempre mahigpit yan mga idol, tsaka dito mga screw. So sobrang higpit na yan mga idol. So testing na natin. Siyempre unahin yung battery. So ito muna, yan oh. So ayan mga idol, nag-on na siya mga idol. Tsaka yung panel niya, yan. So ayan oh, lakas. So 550 watts yan yung harvest niya, 20, 28 ampere. So ayan. So itong ano, isa na naman. So siyempre unahan natin yung battery. So ayan.
So nag-on na. Tapos nag-charge siya. Tingnan natin yung charge ito. So mahina yung charge ng isa kasi yung voltahe natin ay 14 volts na oh. Kasi yung full nito is 14.4. Balik lang natin tong plug ng ano inverter. Oops. Ayan. So on natin tong ano pala inverter. Ayan. Tigas ah. So ayan, nauna. Ayan. So 14.1 yung voltahe natin. Ano? So 28 ampere yung isa, 2.2, 2.3 na lang, no? So try natin ibaba tong breaker ng panel na 550 kung tataas to. Sige, baba natin. Pak. So ayan, tumaas na yung charge ng isa. Ayan, 10.6. Tapos ulit natin. So ayan. Itong dalawang controller na to mga idol is magkaiba yung reading nila. So dito 13.8, tapos dito 14.5 na. Hindi ko alam kung paano to i-calibrate eh. So 14.5 na. Ayan. So ayan mga idol, mga kakulikot, tapos na tayo sa ating ginawa. So <laughs> ang kalat ng wirings mga idol. So yun lang muna mga idol. So huwag kalimutang mag-follow, like and share sa ating Dodong Kulikot page. So maraming salamat mga idol. Bye bye.